Kumusta mga kasaliksik? Alam mo bang mayroong mga aso na mas dapat mo pang katakutan kumpara sa ibang mga dambuhala at mababangis na hayop sa ating kalikasan? Kaya mula sa asong kayang pumatay ng mga puma hanggang sa asong kinatatakutan ng mga lobo, ay pag-usapan natin ang sampung asong iligal na alagaan sa madaming mga bansa. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten, Dogo Argentino. Ayon pa lamang sa pangalan ng lahi ng Dogo Argentino ay paniguradong matutukoy mo na agad na nanggaling sila sa bansang Argentina, kung saan sila ay kinukupkop ng mga tao upang protektahan ang kanilang mga tahanan laban sa mga puma na tinuturing na pinakamalaking mabangis na hayop sa kanilang lugar. Kung kaya't makikita na lamang kung gaano kalakas ang mga Dogo Argentino, dulot na kahit pa ang mababangis na puma ay kaya nilang kalabanin, habang ang mga puma ay tumatayo sa kanilang dalawang paa sa likuran upang magmukhang mas malaki at mas takutin ang kanilang mga kaaway, ay agad itong kinukontra ng mga Dogo Argentino kung saan agad nilang inaatake ang leeg ng kanilang mga kalaban. Kung kaya't makikita talaga kung gaano na lamang kasanay ang asong ito na patumbahin kahit pa ang mga dambuhalang pusa kagaya ng mga puma. Dahil sa lakas ng mga Dogo Argentino ay talaga namang makakapahamak at makakadisgrasya ang aso na ito kung sakaling hindi sanayin ng maayos. Yo, kumusta mga kasaliksik? Ako po si John Mark Guzman, ang boses sa likod ng Saliksik T V. At ngayon ay gusto ko kayong imbitahan na mag-subscribe sa Saliksik Gaming kung saan maglalaro at mag-e-enjoy tayo. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na at see you there, kasaliksik! Number nine, Pit Bulls. Alam mo ba na illegal ang pag-aalaga ng mga pit bulls sa bansang United Kingdom? Ito ay dulot na sobra silang mapanganib kung hindi masasanay at maiensayo niyang maayos, kung saan bago pa man gawing illegal ng otoridad ng bansa ang pag-aalaga ng mga pitbull taong nineteen ninety-one ay nagkaroon na ng napakadaming mga pag-atake ng ganitong lahi ng aso, kung saan mula nineteen eighty-one hanggang nineteen ninety-one ay mayroon ng labing limang taong namatay mula lamang sa pag-atake ng mga pitbull. Ang dahilan kung bakit na lamang ganito ka-agresibo ang mga pitbull ay dulot na sinadya ang kanilang lahi para maging fighting dogs na pinanglaban sa ibang mga aso o kahit pa sa mga tao. Kaya't hindi nakatakataka kung bakit na lamang kadelikado ang lahi ng aso na ito sa kasalukuyan dahil tayo mismo ang nagdisenyo at gumawa sa kanila. Number eight, Fila Brasileiro. Ang mga Fila Brasileiro ay isang lahi ng dambuhalang aso na sikat dahil sa kanilang galing sa paghahanap at paghabol sa mga bagay, kung kaya't madalas silang ginagamit sa mga investigasyon. Ngunit sigurado akong malulungkot ka sa kasaysayan ng lahi ng aso na ito kung saan noong panahon kung kailan mayroon pang mga alipin ay ginagamit sila ng mga mayayamang mga tao upang habulin at huliin ang mga nakatakas na alipin para ibalik sila o kaya ay atakihin. Dahil sa kanilang kasaysayan dito ay talaga namang naensayo ang lahi ng mga Fila Brasileiro upang maging agresibo, mabilis at magaling umatake. At makikita pa nga ang kanilang kasaysayan kung saan hindi nila madalas patayin ang kanilang mga biktima, mapahayop man yan o tao, kundi ay pipigilan lamang nila itong makatakas hanggang makalapit ang kanilang mga amo. Number seven. American Staffordshire Terrier. Sigurado akong hindi mo aasahang napakahirap pala alagaan ang lahi ng aso na ito, kung saan kahit maging legal man siyang maging alaga sa loob ng ating mga tahanan, ay tiyak nakakailanganan ng napakadaming mga papeles at mga dokumento para lamang ampunin sila. Dulot na ang mga American Staffordshire Terrier ang isa sa pinakamapanganib na aso sa buong mundo, kung saan kahit na hindi sila sobrang laki ay meron naman silang napakagrabeng lakas, kung saan kaya nilang patumbahin ang isang tao sa mabilis na panahon lamang. Kadalasang matalino, mabait at maamo ang mga American Staffordshire Terrier, kaya talagang perpekto silang maging alaga. Ngunit kung sakali mang magalit sila, ay mataas ang posibilidad na malagay sa peligro ang kahit na sinong nakapaligid sa kanila. Number six. Kuvasz. Sa unang tingin ay akalain mong maamo at malaanghel ang mga Kuvasz, kung saan ang kanilang itsura ay talaga namang magugustuhan ng marami sa atin. Ngunit dapat mong malaman na ang lahi ng aso na ito ay matatakotin, kung kaya't hindi talaga sila perpektong maging alaga ng mga pamilyang mayroong mga batang anak dahil posibleng matakot nila ang mga Kuvasz at maging agresibo ito. Dahil dito ay madaming mga bansa sa ating daigdig ang gumawa ng batas na nagsasabing illegal ang pag-aalaga ng ganitong lahi ng aso sa kanilang lugar. Dulot nakakailanganin ng maayos na pangangalaga at perpektong kapaligiran malayo sa madaming mga tao o hayop para lang mapaamo at maging payapa ang buhay ng mga Kuvasz. Number five. Chow Chow. Nakakasiguro ako na hindi mo akalaing mapanganib pala ang lahi ng aso na ito na tinatawag ng mga Chow Chow dahil sa kanilang itsura na tila ba teddy bear, kung saan ang kanilang maliit ngunit matabang pangangatawan ay nababalutan ng makapal na balahibo na talaga namang nagugustuhan ng marami sa atin. Pero dapat mong tandaan na ang lahi ng mga Chow Chow ang pinakamalinis na aso at isa sa pinakamatanda, kung saan sinasabing nagmula pa sila noong sinaunang panahon ng bansang China, kung saan ginagamit sila noon para maging mga asong panglaban sa digmaan, kung kaya't kayang-kaya nilang pumatay ng mga tao o maging mga hayop. Dahil sa kanilang makapal na balahibo ay kaya nilang mabuhay kahit pa sa mainit o malamig ng mga lokasyon na talaga namang perpekto sa mga pandigmang mga aso. Kung kaya't kahit pa mayroong cute na itsura ang mga Chow Chow ay dapat pa ding mag-ingat kung sakaling mapagdesisyonan mong mag-alaga ng mga ito. Number four. German Shepherd.
Sigurado kong pamilyar ka na sa lahi ng mga aso na tinatawag na German Shepherd, kung saan ito ang lahi ng aso na ginagamit ng mga pulis para tulungan sila sa kanilang mga trabaho. Dulot ng kagalingan ng mga German Shepherd sa pag-amoy at pagsunod ng mga utos, dagdag pa sa kanilang natatanging lakas kaya't hindi nakatakataka kung bakit na lamang dapat katakutan ng asong ito kung sakaling mang magwala at maging mabangis sila. Matulin tumakbo ang mga German Shepherd at pati sa tubig ay kaya din nilang lumangoy ng mabilis. Kaya't kung sakaling habulin at tangkaing atakihin ka ng asong ito ay paniguradong mahihirapan kang makatakas sa kanila. Kaya't kahit na nakamamangha ang kanilang galing ay mainam pa din na mag-ingat tayo sa kanila. Number three. Rhodesian Ridgeback. Kung makakasalubong mo ang lahi ng aso na ito ay mas makakabuti na siguro kung hindi mo sila lalapitan ng basta-basta. Sa kadahilanang ang mga Rhodesian Ridgeback ay isang lahi ng aso na kayang makipaglaban kahit pa sa mga leon, kung kaya't hindi nakatakataka kung gaano sila nakakatakot kung sakaling maging mabangis o magalit man sila. Ang pangalang Rhodesian Ridgeback ay nanggaling sa kakaibang guhit sa likod ng mga asong ito at sinasabi na ang lahi nila ay nagmula sa pinaghalo-halong lahi ng napakadaming mga aso, kung kaya't hindi mo aasahan ang posibleng maging aksyon at kilos nila na nagiging dahilan kung bakit na lamang kailangan mong mag-ingat sa aso na ito. Number two. Tibetan Mastiff. Akalain mong isang oso ang mga Tibetan Mastiff dahil sa kanilang malaking pangangatawan na nababalutan ng makapal na balahibo, kung saan isa sila sa pinakamahirap na alagaang aso sa daigdig dahil sa sobrang hirap nilang ensayuhin at paamuhin sa kadahilan ng madalang lamang silang mapasunod ng mga tao. Kaya talaga namang nakakatakot ang lahi ng aso na ito dahil dagdag sa mahirap silang pasunurin ay sadyang napakalaki din ang kanilang pangangatawan. Kaya't kung sakali mang atakihin o daganan ka ng mga Tibetan Mastiff ay panigurado akong hindi ka na makakatakas o makakabangon pang muli. Kung sakaling mapaamo man ng mga Tibetan Mastiff ay dapat pa ding mag-ingat ang lahat ng tao dahil sobra nilang pinoprotektahan ang kanilang mga amo. Kaya't kung sakali mang may lumapit na hindi niya kilala sa kanyang amo ay agad niya itong lalapain at kakagatin. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay tignan ang larawan ng asong ito na tinatawag na Presa Mayo, kung saan ito ang kinalabasan matapos paghaluin ang lahi ng Bull Terrier at Presa Canario na sinasabing dalawa sa pinakamalakas na lahi ng aso sa mundo, kung kaya't hindi nakatakataka kung ang kinalabasan matapos paghaluin ang lakas ng dalawang aso na ito ay isang lahi ng aso na mas malakas pa kumpara sa kahit na anong asong nabubuhay sa ating daigdig. Kung kaya't dapat nating asahan na sobrang magiging mapanganib ang aso na ito kung sakaling hindi maalagaan ng maayos. Number one. Tornjak.
Pag tinanong kita kung ano ang mas nakakatakot sa lobo o sa aso, ay paniguradong isasagot mo ay mga lobo. Pero alam mo ba na may lahi ng aso na mas dapat mong katakutan kumpara sa mga mababangis na mga lobo? Ito ay ang Tornjak na kilala bilang isang guard dog ng mga hayop kung saan pinoprotekta nila ang mga kambing, tupa o iba pang mga bukiring hayop na kadalasang kinakain ng mga mababangis na lobo. At sinasabi na madalas katakutan ng mga lobo ang mga bukid na binabantayan ng mga Tornjak dahil dagdag sa malaki ang pangangatawan ng asong ito ay mabilis din silang kumilos at sobra pa silang agresibo. Kaya't minabuti na lamang ng mga lobo na hindi makipag-away sa lahi ng aso na ito sa takot na baka mapahamak o mamatay pa sila. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Ang mga aso ay isa sa pinakasikat na alaga sa loob ng ating mga tahanan, pero hindi natin maitatanggi na may mga lahi ang illegal alagaan dahil sa pagiging sobrang agresibo nila. Pero kahit ganun pa man, alin sa mga aso sa ating listahan ang gusto mong alagaan? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.